Ito po ang ating manok. Yan, lalagyan natin ng asin. Inano, dibdib lang po ito lahat. Lalagyan natin to ng asin. At atin siyang lamas-lamasin. Ganun. Malalaki nga yung hiwa ko eh. Dapat maliliit lang to. Pero okay lang. Ganun din naman yun eh. Pareho rin. Lamas-lamasin natin ng asin para maalis yung lansa. Kasi ayoko talaga na malansa na manok. Try ko magluto kasi kailangan ko to eh. Kasi nag-i-exercise ako para magkaroon ako ng laman. Eh yan, na ano ko na. Na atin nang na, na ano siya. Ah, ito na po aking hinuhugasan. Ayan, tumutulo siya oh, sa strainer. Ayan, tumutulo siya para maalis yung lansa. Ayan. Ayoko na malansa eh. Ayan. Hayaan natin siya dyan. Keep lang natin siya dyan. At gagawa tayo ng ano, ng pang, ano, marinate natin. Ito po ang gagawin. Ito po yung manok natin. Yan, lalagyan natin siya ng cornstarch. Ayan. Cornstarch. Lagyan natin siya ng two spoon. Two spoon yan. Ayan po, nilagyan ko siya ng cornstarch. At ito naman po yung uh, oyster sauce. I-mix natin dyan. Ayan. Ayan po. Oyster sauce po to ah. Ayan. Mix natin dyan. At susunod ay oyster sauce, cornstarch, sesame oil. Ito po, sesame oil. Ito po ah, sesame oil. Sesame oil yan. Ayan. At atin siyang i-mix. Mix natin siya. Huwag na natin siyang kamayin. I-ganyan na natin. Mas maganda na yung kutsara. Para hindi na lumansa yung kamay natin. Ayan. Ayan, mix-mix natin. At lagyan po natin konting asin lang para lumasa na siya. Ayan, konting asin. Ayan, asin. Ayos na po yan. So, keep one side na natin. At gagawa naman po tayo ng sauce. Ito yung sauce niya. Ito, ang lalagay natin dito ay cornstarch. Ayan, cornstarch. Maliliit lang po kasi yung ano ko. Napakaliit ng kutsara ko. Kala nyo malaki lang to. Napakaliit. Yan po. Ito yung cornstarch natin. Konti. Tapos ito yung sugar. Ayan. Gawin lang natin to. Ayan, gawin na natin three. Para masarap siya.
Ngayon, lagyan natin ng oyster sauce. Yan. Yan po ang ating ano, oyster sauce. Saka po, white sugar, oyster sauce, cornstarch. Saka po tubig. Lagyan natin siya ng tubig. Water. At lagyan po natin siya ng toyo. Ito po siya, toyo. Ay, hindi pala toyo ito. Buti na lang hindi ko na ano. Oyster to, <laughs> oyster sauce. Saka ano, cornstarch. Ito na yung toyo. Lagyan na natin. Ito na yung imimix natin. Lagyan po natin siya ng tubig. Ito yung pampalapot natin mamaya eh. Ayan. Ayan. I-, i-keep din po natin siya one side. Ayan. Ayan. Ito na po siya. Ayan na po yung ginawa natin. Dalawa. Ayan yung manok na ini-marinate natin na may cornstarch. Ito naman yung may sugar, na may cornstarch din, na may toyo. Ayan po. Konting asukal. Ayan na po. Ayan. Ito ay iprito na natin ito. Itong chicken. Init tayo ng mantika. Ayan. At ito, lagyan na natin ang ating manok. Ang ating manok. Ayan. Ayan na po ang ating niluluto. Ito po ba? Ayan. Prito natin siya dyan. Nang sangkot sa natin siya ng medyo pupula-pula na siya para hindi siya malansa. Ayan na. At ito na po, baliktarin natin siya. Baliktarin natin, baliktarin natin, ganun. Baliktad po natin siya, ganyan na. Balibaliktad din natin siya. Ayan. Yung mga ano, hindi pa siya ano, mamaya-maya pa. Para maganda. Baliktarin natin.
At ngayon, ang isunod naman po natin ay kailangan natin ng mantika. Eto. Mantika, ayan. Para pag ano na natin ng, ayan, yun po. Ito yung mantika po. Ayan. Mantika tayo. Painitin. At ito na po, ilagay natin ng luya. May pilantik ah. Sunod natin po ay bawang. Ito, bawang. Sunod na rin natin ang, haluin lang natin ito. Pabanguhin natin siya. Ako, nakalimutan ko patay eh. <laughs> Tuloy siya ng kulo. Nawala sa loob ko. Sibuyas naman po. Sunod na natin ang sibuyas. Sunod naman po natin ay ang ating, ito ay sili, makulay, malaking sili. Yung malalaking sili, bell pepper ang English niya, bell pepper. Ayan siya. Haluin lang po natin siya. Napakasarap nito. Bell pepper to, para to ay maluto. Ayan, haluin natin at takpan natin siya. Tatakpan po natin yan. At ito, lagyan na po natin ng pamintang durog ang ating ano. Ilipat ko dito sa kabila itong isa. Parang konti yung paminta ko kasi gusto ko maraming paminta eh. Mas malinamnam. Mas malinamnam.
At eto na po, hindi ko na pinakita sa inyo. Inilasak, inalisan ko ng mantika to kasi pinirito natin itong manok, di ba? Ayan, may mantika siya, oh. Ayan, oh. May mantika siya. Ayaw ko ng mantika, kaya inalis ko yung mantika. Ang itsura na na ngayon ay ganito na po. Pakita ko sa inyo. Ayan na po, oh. Ayan na. Ayan na siya. Ngayon, eto na po ay isasalin natin dito. Teka lang. Pakita ko sa inyo. Eto, etong niluto ko na ginisa, isasalin na natin dyan yan. Ayan. Medyo nasunog na pala. Ayan. Ayan na po siya, ang itsura niya. Ayun. Ayan. Ngayon, hindi po ba gumawa tayo ng sauce kanina? Ayan. Ito na po yung ginawa nating sauce kanina. Ayan. Ito, diba? Mamaya natin yan ilagay. Teka lang. Sa totoo lang. At ilagay na po natin ang dahon ng sibuyas. Ayan. Dahon ng sibuyas. Tayo'y nagluluto ng dahon ng sibuyas. Ayan. Ayan po. Ayan ang itsura niya. Ang ating niluto. Ayan. At ilagay na po natin itong ginawa nating sauce kanina. Ayan. Ayan. May ano yan. Soy sauce. Tapos yung ano. Ayan. Ayan na po ang ating niluto. Ayan. Ayan. Dahan-dahanin na natin yung apoy. Ayan. Dinahan-dahan ko na yung apoy. Ayan na. Luto na. Yummy! Wow! Nagawa na natin ang ating niluto. Takpan natin siya ng ilang minuto para mas masaya. Ayan. Takpan natin siya ng one minute. At ayan na po, mga minuto. Ayan na siya. Binuksan na natin. Ready na yan. At ayan na po, ating niluto. Yummy! Yes, sarap. Yan na po ang ating niluto. Enjoy food, lunch, dinner! Mm.